Isang buwan at apat na araw na kami dito sa store namin. Siyempre kapag malinis din yung loob, dapat malinis yung sa labas. Linis na kami dito sa harap para naman kahit papaano maganda rin tignan dito sa labas. Hindi lang yung sa loob. Pakapasok mo pala, ito yung makikita mo dito sa dining area. At dito sa side na to, dito yung mga feedback wall namin. At kung meron kayong mga suggestion dyan, pwede dyan. Dito naman yung logo namin. Yan, ito yung logo namin. Pwede kayo dito mag-picture picture. Tsaka dito yung mga menu namin, yung drinks. Ito, mura-mura lang yung drinks namin. Yung fruit soda namin, yung 12 ounce, 29. 16 is 39. Ito yung mga flavor, green apple, mango, blueberry. Sold out yung blueberry namin. Yung sticky milk, parang milk tea lang to. Ito yung 16 ounce, tapos 12 ounce. Ayan, ito yung mga flavor, oh. So dito, mga snacks namin, yung combo namin. May tatlong piraso ka ng kakainin at inumin, 75. Ayan. Pansit, plain. Saka dito rin yung, ayan, stock namin na single. Tapos yung meal, siyempre, yung silog-silog namin yan. Murang-mura lang yan. Yung 50 pesos mo, may sukli pa yan, 2 pesos. Dito yung pang ano namin, pang umagahan, pang tanghalian, panggabihan. Ayan, pwede kang visit dito. Talagang 50 pesos mo, meron ka ng fried chicken with rice. Tapos yung, ito yung in-add namin, bagong in-add namin, pork sisig with rice. 50 lang yan. Ayan. Nag-o-offer rin pa lang kami ng deliver. Basta around dito lang sa Polangui. Tsaka dito sa parteng to, dito yung learning area namin. Tsaka pwede naman dito kumain kapag gusto nyo dito sa part na to. Kasi may electric fan doon, no? Tapos may ilaw rin siyempre dito. Ayan. So may electric fan dito, pwede kayo dito kumain o mag-aral. Yung piso wifi namin dito yung nakalagay. Eh, pina-pull out na namin kasi mahina yung kita. Kahit yung kaibigan kong merong sariling piso wifi, ay mahina talaga yung kita. Kasi sa ano rin yan eh, sa place din yan eh. Kaya yun, napagdesisyon na namin na ipa-pull out na lang siya para naman <clears throat> makabawas rin sa gastusin sa electricity. Kapag gusto nyo rin maglaro habang hinihintay yung order nyo, ito meron kami dito pwede nyong paglaruan dito. Ito yung mga books, pwede nyo basa-basahin habang hinihintay yung foods nyo or yung kasama nyo. Ito, magde-deliver muna ako sa school kasi may nag-order. Dahil sinisipagan tayo ngayon, tara, diretso na natin ito deliver. Deliver done. Okay, collection time. Nagbisita pala digdi sa shop namo. So, sikat na vlogger sa, taga sain ngani ka, tol? Polangui. Yan, sige, eat well. Dahil special ka, sinobra na namin yan ng dalawang sabaw. <laughs> Shout out rin pala dito sa dalawa. Hey. Andre! <laughs> Kaya kung gusto nyo mag-visit, kumain dito, open kami ng Miyerkules hanggang Sunday, 9 to 9. Ang location nga pala nito is Zone 3, Alnay, Polangui, Albay, beside of Jasim Gasoline Station. At ito yung dating Dabar. Kaya tara na, visit na sa shop namin.